Hello mga Mima Bells! Good morning! Welcome to my vlog again. Yan. Ito mga Mima Bells yung sinasabi ko sa inyong ano, abandoned garden na ni Mami. Abandon kasi syempre matanda na siya. Hindi niya na rin kayang i-maintain. Pero yung profit dito, mas profitable dito kaysa dun sa lugar ko. Kasi yung lugar ko tago. Ito kasi ito, highway to mga Mima eh. Ito. Highway to. Marcos Highway to eh. Karugtong pa ng Marcos Highway. Ah, uh, ah, uh, pagka dito ako nakaharap, yung papunta ron, Antipolo. Tas dito naman, papuntang Quezon, Infanta. Yan. Talagang highway to, daanan ng sasakyan. Ah, uh, nire-rehabilitate ko mga Mima Bells kasi ah, naiipit na kami ng dalawang ano, ito, mga naggagawa ng furniture. Ito. At saka ito, yan. Ah, ito yung mga kapitbahay namin na gusto na nilang sakupin yung lugar, pero malaki pa rin tong lugar na to mga Mima Bells. Kaya lang abandon talaga siya. Yan. Wala, wala kaming masyadong, hindi ko na kasi alam kung paano ko, ano eh, paano ko hahatiin yung katawan ko para dito sa ano ni Mami. Yan. Ano nangyari rito? Yang! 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 Oh, may bagong tanim ako dito. Sobrang napabayaan mga Mima. Yan. Yung iba nag-overgrown na. Yan. Although may mga pwede pang i, ano, i mabenta kahit na mura. O kaya ititrim, ititrim-trim lang. Carry bells pa. Yan. Hindi ako nagdadala ng mga halaman ko dito mga Mima Bells. Alam niyo kung bakit. Kasi walang, ano, walang sara. Pero kung may sara sana, pwede akong maglagay ng halaman na yung uh, mga high-end na halaman ko. Kaya lang, wala akong ano eh. Ito, nag-overgrown na. Ano yata to? Sampagita. Ito. May mga halaman pa naman na pwedeng mabenta rito. Mostly ano, papwa, ganyan. Eh, ito, itong papwa na to, wala ako nito sa ano, sa garden to. Papwa yan mga Mima Bells. Ang ganda niyan tingnan kapag ka yung lush. Wala, walang masyadong, mostly mga crotons ang nandito mga Mima kasi dito, uh, mga dumadaan yung mga may sasakyan.
Inaano nila, uh, pinip, uh, diretso pick up, bili pick up, ganun. Yan. Ako kasi sa shop naman, dahil hindi nga kita, hindi kilala yung shop ko, ay yung, yung garden ko. Yung ginagawa ko, pa YouTube nga. Sa yung YouTube uh, account ko ang gumagana. Pero dito sa ano, yun, passers by, yung sa nanay ko. Yan. Medyo overgrown na yung iba. Tatry natin kung makakapagpa tubo tayo ng iba. Ito, Rosal ata to. Rosal. Ito. Alam ko Rosal to. Nakapagpatubo pa si Mami. Yan. Ito pagka merong may bet nitong Rosal na to, two fifty na lang.
Gunting ba?
Gunting. Saan ko ba nilagay?
Gunting na, naman, naman nakakapulot.
Gunting daw ya. Siyay, gunting. Nasaan?
Kaya niya yung gunting.
Ha? Yan. Ito mga mi mabalso. Yan. Lumalapad to mga mi. Lumalapad. Baka merong may bet. Ang, ang dami namin ganyan, no. Yan, to. Baka merong may bet. fifty pesos lang, isang puno. Pag marami yung kukunin nyo, bigyan ko kayo ng discount yan. Lumalapad to mga mima. Ay, ito. Bigyan ko kayo ng sample na malapad na siya. Ayan, oh. Lapad niya. Yan, naglalapad siya. Ayan, oh. Kahit forty na lang isa. Kahit forty na lang ang isa. Yan. Hmm. Lumalapad ang ano nito mga mima. Maganda to yung may box kayo, yung naka-box. Ayan, oh. Yan. Tapos merong pula. Yung edge niya, may pula. forty na lang isa. Isang puno. Pag merong makakabit. Hmm. Pag yung maliliit lang na ganito, twenty. Yan. Ayan, oh. Mga hinarvest ko kasi na overgrown na siya. Napabayaan na. Mahina na kasi si mami mga mi. Ah, kailangan ko nang tanggapin na hindi na ganun si mami ka ano. Talagang ano na lang, yung kung ano na lang yung gusto niya, sige go lang. Ayan oh, mga mima. forty lang isa. Ayan.
forty pesos. Ang dami. Mga bagong harvest ko to. Ito yung Blue Robusta mga Mima Bells yan. Ito yung semi-rare. Blue-green ang kulay nito. Blue-green. Yan, ito oh. Blue Robusta. seventy na lang to. Ito, twenty. Basta kung may magugustuhan kayo mga Mima oh. Mga bagong harvest. Madumi lang siya. Hmm. Dami. Hindi pa ako tapos mag-harvest actually. Ayan. Hindi ako nakapag-video-video kanina kasi nga ayan oh. Ang dami oh. Mga Mima. Hindi ako nakapag-video-video kanina kasi nga sobrang nabi, so, sobrang busy mga mi. Ito si Blue Robusta. Ayan, si Blue Robusta. forty pesos.
Sa makikita.
forty pesos na lang kahit malalaki, kahit matatangkad. Yan. Pag merong makabit mga mima, pwede nyo itong ipa, ano, ipasabay sa, kasi,
Pa-take all mo sa three hundred.
ha?
Take all mo ta.
O kaya take all nyo na lang yan, mga mima. three hundred take all. Maganda to mga mi, naglalapad to, sobra. Ayan o. Malapad siya. Isang ano, yan, take all three hundred. Pag merong may bet, yan, dalawa yata yung Blue Robusta na kasama dyan. Maganda yan mga mima. Ito. Isa to sa mga ano, sa mga collection ko. Unang-unang collection ko ng mga sanse. Yan, naglalapad siya tapos meron pa ganito. Ha?
Pa-take all mo ta.
Oo, yan, sabi ko nga take all three hundred. Kesa forty isa. Yan. Parang nasa sampung puno yata yan mga mima. Marami, marami pa akong pwedeng gawin mga mi. Yan, sinama ko lang kayo ng very very light kasi talagang kahit pa paano yan, makita nyo kung gaano ka paano yung lugar ni mami. Napabayaan na siya talaga kasi kung ano yung kaya niya lang na gawin, yun na lang. Tapos ito yung munting kubo-kubo ni nanay, ito. Yan, ito lilinisin ko to. Since highway to mga mima, hindi siya pwedeng ano, hindi siya pwedeng uh, pagandahin yung lugar kasi nga highway, kesyo i-demolish, ganun, maraming bagay-bagay. Kaya instead na ayusin, okay na yan na ganyan na lang, tapos yung loob na lang yung aayusin. Yung loob na lang para kung may gustong humiga, yan, magpahinga.
Siguro kung mga ilang araw, ilang linggo bago ko ma-rehabilitate to. Magtitinda rin kasi ako dito mga mima ng ano, ng ipa, loam soil. Yan. Kasi yun yung mga must have kapag ka merong, kapag ka merong ano, tawag dito, ah, garden. Kailangan meron kang tindang garden soil, mga ganun. Yan. Ayan o, na-overgrown na. Siguro, ah, alas dos na kasi pasado, mag-aalas tres na. Ito na lang munang side na itong gagawin namin. Ito, hindi na muna. Yan.
Mga
Ayan o, tinan nyo o. Ang gaganda ng mga crotons ng nanay ko na mga nasusulok na siya. Ayan. Ang hirap pagsabayin yung sobrang dami na ng mga ano, tapos, ah, hindi mo alam kung ano yung uunahin mo. Yan. Pero, Yang, Yang, ihilera mo na dito yung iba. Huwag mo na munang kalkalin yan nandyan kasi kailangan nating matapos ibalik ito ah. Siguro, uh, una mong paghilehilerahin yung mga crotons. Ano ayang ah, yung pagkakahile-hilera yung maganda, yung mukhang may tao. Ayan ang mga crotons oh. Pag hindi pantay yung ilalim, pantayin mo. Yan, al- alam niyo ba mga mima, yung itong pamangkin ko na to, ito yung nag-iisang pamangkin kong napakasipag. Kaya lang hikain naman. Pag na-over trabaho, na hinihika, kawawa, naawa ako. Kaya lang siya lang kasi yung pwede kong makatuwang dito na talagang may kusang palo ba. Yan. Mga mi, hindi ko na kayo, ano, hindi ako masyadong pwedeng mag, uh, in-in sa pagbibideo. Ito ha, inuulit ko, take all na lang three hundred sa mga makakabit. Yan. Um, uh, pa, for now, uh, happy watching lang muna. Uh, manood-nood lang muna tayo. Uh, memory ng garden ni Mami. Before and after. Ito yung before. Yan. Ito yung before. Yan. Pakita ko sa inyo yung after. Pagkatapos, yung nagkaroon, pagka nagkaroon na siya ng kaayos, ha. Mga mima, for now, yan. Um, salamat sa pagsama. Happy watching mga mi. Bye.